Ang hirap naman nito, bestie.
Hindi ko pa maipahamak yung kaso. Na-excite kasi ako eh. Tanga ko.
Uy, bestie naman, huwag mo nga sabihin yan. Top-notcher ka, no? Eh sila, wala eh.
Marami pa talaga akong dapat matutunan, bestie.
At magagawa mo yun, bestie. Hindi ako nagdududa dun. Ikaw pa, idol nga kita eh.
Basta, bestie, hindi ako titigil. Susulatan ko lahat ng dapat sulatan. Kukulitin ko lahat ng dapat kulitin.
Tama. Tsaka, dadasalan natin lahat ng dapat dasalan. Bigay mo na sa akin yung listahan ng mga santo. Ako na bahala. Ako kukulit sa kanila.
Kailangan mapalaya na natin si Tinang.
Sa true. G?
I did not allow her po, Judge. Umalis na po.
Okay. Thank you.
Excuse me po.
Well, I guess that makes me a VIP.
So, where were we?
Well, I was asking you how you were because I heard you were sick.
Di naman. Tumatanda lang ang paborito mong profesor. So, how's my favorite student?
Well, ito, excited na nga ako makapanalo ng kaso, kaya lang yung judge pa-reschedule ng reschedule ng hearing.
Pahina lang ng pahina.
Well, you know what it is. When there is justice delayed, there's justice denied.
Teka nga muna. Ano ba talaga itong kaso na hawak mo ngayon?
Yung murder case ni Cecilia Matias.
Oh. Well, I'm not allowed to speak with you anymore, if that's the case.
Well, it's not yet official. Hanggang magka-hearing, di ba?
You know, a big shot lawyer like you, babanggain mo isang maliit na baguhan. Kilala mo na ba yung bagong abogado ng defendant? Yung anak-anakan niya, si Attorney Lilet Matias.
You know her. Well, she's all over the internet. Yeah, I know her.
Well, I just want you to know, I know a good one when I see one. Just like you. Nagsimula ka pa lang, di ba?
Well, kagaya ng sinasabi mo sa amin, tingnan natin. We'll just see her in court.